Reaction to AI mentality. Let's go!
Ah! Paano ako napunta dito? Ikaw talaga, Marites! Hindi ito totoo, nananaginip lang ako.
Uy, nanaginip.
Grabe! Hindi ako makapaniwala na ginagawa natin to.
Ang init, pero parang Tingnan nyo, parang lumalangoy tayo sa araw.
When kaya natin. Ah! Oh! Ang lakas ng lupa dito sa Cabadbaran!
Uy, lakas ng lupa.
Ayos dito, pre, tahimik.
Walang traffic, walang utang.
Uy.
Bembang naman isa, mahal.
Kahit gawin pang ice candy ang tarob mo, di na yan titigas. Diyos ko po! Saan mo na naman ako dinala, J3?
Napunta sa ano.
Buti pa ako nabembang kagabi eh, ikaw?
Uy,
Guys, tumatakas kami sa gawaan ng pyramid. Eto, pinabuka na yung dagat.
Uy,
Sumama na ako sa pagtakbo.
Hi guys! Nandito ako sa space ngayon. Ayoko na dyan sa Earth.
Umalis na sila.
Tara, samahan niyo ko.
Umalis na.
Hi guys! Aakyatin ko itong mataas na gusali na to. Samahan niyo ako.
Ang lutong. Ang sarap. Try nyo to. Mas masustansya pa sa chicharon.
Miss Happy, kamusta naman ang shift mo kagabi? Honestly, medyo hirap makwota kasi ang daming work from home na gising. Kaya
Grabe na talaga ang AI ngayon. Nasa tuktok ako ng Mount Everest na nakahubad.
Balang araw, hindi mo na kailangan bumawi ng tulog dahil babawian ka na ng buhay.
Uy.
Sige, puyat pa.
Puyat pa.
Wee! Mas mabilis pa to sa MRT, mga iha. Huwag niyo akong gayahin. May rayuma ako pero adventurous pa rin. <laughs> Hi guys! Nandito ako sa space ngayon. Ayoko na dyan sa Earth.
Space si ano.
Dami ko kasing utang dyan.
Ito ang pangarap kong manukan simula nung bata pa ako. Tignan nyo, napakaganda, di ba? Kaso, hanggang pangarap lang.
Ay,
Hello guys! You see? I got golden necklace from Cleopatra. Mataas presyuhan nito. Bebenta ko to kay Boss Toyo.
Ako nga pala si Mang Pilo. Sarap maligo dito, mga iho.
Guys, dito ako nag-work sa malaking barko na to, pero tingin ko ha, dahil sa kalandian ng dalawang yan sa likod ko, malulubog tong barko.
Yun lang.
Guys, may nagbebembangan dito sa parkingan ng kotse dito sa barko. Ang lupit, may pag-apir pa sa salamin ng kotse, guys. Guys, tumama yung barko natin sa iceberg. Nakatingin kasi sa naghahalikan yung bantay.
Ayun lang. Tingin pa yun.
Ayan, dahil sa kalandian na yung dalawa, tumama tuloy sa iceberg tong barko, nalubog na tuloy. Di talaga ako kasali dyan, ha?
Huwag kayong maingay. Pinapunta ako ni Sylvester dito para makichismis.
Uy, chismis lang pala.
Uy, mag-Father's Day na. May unli bembang ba?
Anong unli bembang? Gusto mo unli dinuguan?
Aray.